Pag-uusapan natin is kung paano laruin ang magic kuntil. So, bago tayo mag-start, disclaimer muna tayo, ang video na ito is para lamang sa mga open-minded, may asawa or may partner. So, kung hindi nyo po trip ang video na ito, kindly skip na lang po. Then, hindi po ako eksperto, guys. Okay? So, ginawa ko po itong video na ito base po sa aking experience at sa research po. So, back to our topic, guys. Paano nga ba lalaruin? O paano nga ba laruin ang magic kuntil? As we all know, guys, no, na-explain ko na sa inyo kung ano yung magic kuntil na parte ng kimchi ng babae. So, again, ito ay isang sensitibong parte ng kimchi ng babae kung saan konting sagi mo lang, kaya nitong panginigin ang buong katawan ng babae. Okay? So, depende yun sa pag-handle ng partner mo sa'yo or sa isang babae para mapalabas niya agad ang kakanggata ng babae. Okay? So, guys, meron ako ditong lemon. Okay? So, isipin niyo na lang na ito ang kimchi ni babae. Wala kasi ang orange. Mas maganda sana ang orange. So, sa part na to, guys, ito ang, sabihin na natin, ito yung pinaka nilalabasan at pasukan ng sausage ng lalaki. At dito rin lumalabas yung baby once na manganganak na ang babae, no? Do, sabihin natin dito sa taas na part na to ang magic kuntil ni babae. Mani, ang other word niya is mani or atinggil. Alam natin yan, guys, diba? So, dito. So, paano nga ba siya laruin? Kung ikaw, guys, makinig kayo ha. Bago nyo siya laruin, guys, make sure na etong kayo mga babae, eh, naghugas muna ng inyong kimchi. Make sure na nag-feminine wash kayo. Practice nyo yung proper hygiene sa sarili ninyo para naman tong mga jowa or partner ninyo, eh, may gana at excited, may excitement feeling bago nyo pagalaw yung inyong kuntil or yung inyong kimchi sa mga partner ninyo. Okay? So guys, let's say ito na yung kimchi, no? Ito na yung kimchi ni babae. Nandito yung kuntil or yung pinakamani ng babae. So kung kayo gusto niyo laruin ito or dila-dilaan dito, targetin niyo lang siya. Pero kung gusto niyo lang siya kamayin or let's say, fingering, o gano'n. Ganyan lang po yung gagawin ninyo.
Or kung gusto niyo dilaan siya, eh, mas much better kasi mas nasasarapan si babae na kung tatargetin niyo tong kuntil niya. Make it gentle, guys, kasi once na ngat-ngatin niyo siya ng sobra, instead na masasarapan si babae, eh masasaktan siya. Iiyak yan. Instead na nandoon na kayo sa climax, eh, mag-aaway pa kayo kung masyado niyong hahayukan yung pagkain or paglaro sa kuntil ni kimchi ng inyong partner or ng inyong misis. So dito, much better kung kinakamay niyo siya, eh, ganyan-ganyan niyo lang siya. Napaka ano nito, napaka-sensitibo nito. So, sa ganitong parte pa lang nito, at gentle lang ang ginagawa ninyo, napapanginig nyo na ang kanyang katawan at napapaliyad nyo na yan dahil sa body language niya rin yan. Then, kung gusto niyo, mas much better na dila-dilaan nyo to, yung part niya to, itong kimchi niya, itong sa kimchi niya. Habang, kung gusto niyo, habang yung kamay ninyo gumaganito dito, dilaan ninyo yung parte ng mga nandito. Kaya-kaya niyo yan, guys. Multitasking. Kasi, huwag na masyadong madiin kasi baka instead na labasan siya, eh maihi agad siya. Okay? So, kaya nyo rin palabasin ng kakanggata niya agad sa pamamagitan lang ng pagdila dito, guys. Okay? So, kaya lang yan ng 3 to 5 minutes. Believe me. Okay? So, ito yung ano niya, bago nyo i-insert yung inyong sausage sa kanyang kimchi. Okay? So, once na ganun nga ang nangyari, guys, pagpatuloy nyo lang yun, tsak, mapapa sarap or mapapa bakbak kayo or mapapalaban kayo sa tuwing nagyayaya ang isa't isa sa inyo. So, guys, yun lang po muna for today. So, if ever nagustuhan niyo po yung video na ito, just click tap.